Levitico, Kabanatang 24. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Iutos mo sa mga banal ni Israel na dalhan ka ng langis na dalisay na oliba, na hinalo para sa ilawan, upang laging papagliyabin ang ilawan. Sa labas ng tabing ng kaban ng patotoo sa tabernakulo ng kapisanan, ay aayusin palagi ni Aaron mula sa hapon hanggang sa umaga sa harap ng Panginoon. Siyang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong lahi. Kanyang aayusin lagi ang mga ilawan sa ibabaw ng kandelerong dalisay sa harap ng Panginoon. At kukuha ka ng mainam na harina, at magluluto ka niyan ng 12 munting tinapay, tigdadalawang ikasampung bahagi ng isang epa ang bawat munting tinapay. At ilalagay mong dalawang hanay, 6 sa bawat hanay, sa ibabaw ng dulang na dalisay sa harap ng Panginoon. At maglalagay ka sa bawat hanay ng dalisay na kamangyan, upang ito'y maging paalaala na tinapay na handog nga sa Panginoon na pinaraan sa apoy. Sa bawat Sabat ay aayusin palagi ang tinapay sa harap ng Panginoon, sa ganang mga anak ni Israel na pinakatipang walang hanggan. At magiging kay Aaron at sa kanyang mga anak at kanilang kakanin sa dakong banal, sapagkat kabanal-banalang bagay sa kanya sa mga handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy sa pamamagitan ng palatuntunang walang hanggan. At ang anak na lalaki ng isang babaeng Israelita ng amay Ehipsyo ay napasagitna ng mga anak ni Israel, at nagbabag sa gitna ng kampamento ang anak ng babaeng Israelita at ang isang lalaki ni Israel. At nilapastangan ng anak ng babaeng Israelita ang pangalan at nilait, at siya'y kanilang dinala kay Moises. At ang pangalan ng kanyang ina ay Selomit, na anak ni Dribi sa lipi ni Dan. At siya'y kanilang inilagay sa bilangguan hanggang sa ang hatol ay ipahayag sa kanila ng bibig ng Panginoon. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Dalhin mo ang mapaglait sa labas ng kampamento, at ang lahat ng nakarinig sa kanya ay magpatong ng kanilang mga kamay sa kanyang ulo, at pagbatuhanan siya ng buong kapisanan. At sasalitain mo sa mga anak na Israel na iyong sasabihin, sino mang mapanungayaw sa kanyang Diyos ay magpapasan ng kanyang sala. At ang lumapastangan sa pangalan ng Panginoon ay papataying walang pagsala. Walang pagsalang pagbabatuhanan siya ng buong kapisanan. Maging tagaibang lupa o maging tubo sa lupain ay papatayin pagkalumapastangan sa pangalan ng Panginoon. At ang manakit ng maluba sa kaninumang tao ay papataying walang pagsala. At ang manakit ng maluba sa isang hayop ay magpapalit, hayop kung hayop. At kung ang sino man ay makasakit sa kanyang kapwa, ayon sa ginawa niya ay gayon ang gagawin sa kanya. Bugbog kung bugbog, mata kung mata, ngipin kung ngipin, ayon sa kanyang pagkasakit sa tao, ay gayon din ang gagawin sa kanya. At ang pumatay na isang hayop ay magpapalit, at ang pumatay sa isang tao ay papatayin. Magkakaroon kayo ng isa lamang kautusan sa mga taga-ibang bayan, na gaya ng tubo sa lupain, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. At nagsalita si Moises sa mga anak ni Israel, at siya na nanglait ay inilabas nila sa kampamento, at siya'y pinagbatuhanan ng mga bato, at ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises.